Simula nang makilala ka, gusto ko nang magbago. Para bang gustong talikuran ang aking mga bisyo at hindi ko nga alam kung anong gayuma ang ginamit mo at bigla mong binago ang sarili ko. Hindi na tarantado, hindi na basagulero, hindi na papasali sa mga gulo. At dahil ito sa'yo, dahil ako'y nabihag mo kaya nagbago. Para lang ito sa'yo, sumulat ako ng awitin para sa iyo. At sana'y maramdaman mo na ikaw lang ang mahal ko. Nagpapasalamat na ikaw ay nakilala ko, nang dahil sa'yo lubos akong lumigaya. Parang langit ang aking nadarama, hindi ko mapaliwanag ang aking saya. Kaya dinaan ko na lang ito sa aking pagkanta. Ito'y inalaan ko sa iyo, sinta.
Sana'y pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.
Sana'y pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.
Masilayan ka, di ko alam ang nadama, dahil ang siyang katulad mo ang nagbibigay saya sa buhay kong ito. Di kita kayang mawala kapag ika'y nawala, baka laging tulala. Ang awit na ito ay inaalay ko sa'yo, dahil ikaw ang mahal, yan ang nadarama ko. Na una kang makita, ako'y nabihag mo. Ang mga labing ito'y nagsasabi na totoo. Buhay ko ay nagiba nung makilala kita, ang puso kong malungkot, binigyan mo na sigla. Ganto pala nadarama kapag umibig ka na, lahat ibibigay mo para lamang sa kanya. Dahil sa'yo mahal, ang buhay ko naging makulay. Tanging sa'yo ilalaan ang aking buhay. Sana ay narinig mo ang kanta kong ginawa at naramdaman mo na ikaw lang talaga.
Ginawa ko to para sa'yo, dahil ikaw ay mahal ko. Sana mapakinggan mo ang awit ko. Ito'y nilaan para sa iyo.
Sana'y pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.
Sana'y pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.
Sana'y pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.
Sana pakinggan mo ang awit kong ito, dahil sa bawat bagay ikaw ang inspirasyon ko.
Sana'y malaman mo, hindi ko kaya kapag ikaw ay nawala pa.